Guys, good morning. Kasama ko ngayon si Boss Naye. Ayan, oh. May lakad kami ni Boss Naye ngayon, oh. Saan tayo punta?
No.
Mag-deliver kami ng mga pets. Di ba, Boss?
No.
Ito, ang kasama na si Boss Naye. So, ayun guys, samahan niyo kami. Mag-deliver kami ng mga pets dun sa isang mag-Christmas party na kaibigan natin.
Sino?
Secret. Yeah, ayun. Bye-bye. Bye-bye ka.
Sino yun?
Bye-bye.
Sino?
Let's go. So, ayun guys, good morning, no? Good morning. Napakasipag naman ng ating Ate Precious na naglalaba siya dito. Naglalaba. Nagwawalis siya. Yung ating sinayi, nagtago-tago pa doon. Nayi! So, ayun guys, no? Ngayong araw kasi nagpe-prepare kami ng yung mga alaga natin. Yung, ayan, may rabbit tayo, yung Holland natin. Tapos yung hedgehog. Tapos yung mga daga. Tapos, ito yung mga super worms saka mga beetles. Yan yung iniina natin. Kasi, iniipon natin, eh, piniprepare natin sila. Ngayong araw kasi may kaibigan tayo na nag, ano, nag-request sa atin na hihiramin yung mga pets natin, uh, gagamitin sa Christmas party. Parang uh, guess the animal yata or guess the ano yung may laro sila doon. So ito yung mga pets na hiramin nila. Fancy mice, yan. Hedgehogs, rabbits, tapos yung ibon sa kabila kasing ibon, mga African lovebirds. Hindi pwede yung kalapati, medyo malaki. So yung African lovebirds yung gagamitin. Kunan sa kabila. Pero hindi natin alam kung paano natin ilalagay yung ano, no? Yung sa atin ilalagay na kulungan. So yun lang naman yung ano, yung <clears throat> uh, gagamitin natin. So ayan, no? So yung mga pets natin, ma blessed tayo na ma-share sa kanila yung ano, saka maturuan din sila kung ano yung paano yung mga proper care saka handling sa mga ibang, iba't ibang mga pets. So ayun guys, so nag-prepare na kami. Kunti na lang mag, mag ano na kami. Aalis na kami. Si Nayi nga nandun na yun, no? Si Nayi. Yan. Tago-tago pa si Nayi. Yan, sila nandun na siya. Si Ate Precious lang yung maiwan sa bahay. Si Mucha kasi Muchi. Muchi! Si Muchi natin, no? So <clears throat> napakain na rin to sila. So alis na kayo. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa ngayong araw, no? So ay, walit lang pala. Check pala natin sa kabila. Nakakalimutan natin i-check, may check pala tayo yung ating mga, pero kasi tayo dito isang hedgehog. Ayan o. Ito yung hedgehog, yung isang maliit. Ayun yung maliit na hedgehog. Pag-iwanan siya ng kapatid. So kaya kapag check namin kung okay pa. Okay pa naman, medyo nagpayat lang sa ngayon. Pero yung mga kapatid niya malaki naman, goods naman. Ito yung isa nating hedgehogs.
Gutom na naman. Kakain lang, gutom na eh. Malaki na yung mga anak niya, okay naman na. So, kinakain na rin natin na super worms yung mga yan. Kaya okay na rin yan. Oops, yung tubig nila. Wait lang yung tubig kasi naka ano. Ayan. So, ayun guys, good morning, good morning, no? Good morning. Ito pala, may ano tayo, isang sweater natin, ano, napisa na. Ayan o. Ito yung sweater natin na manok. <clears throat> Tapos, ito naman, ito sana yung dadalhin natin eh. Yung mga, you know, yung mga daga natin, yung mga maliliit. Kasi lang mga junior pa kasi. Kaya sabi ko, alanganin, baka ano, mahirap hawakan. Nagkatalon-talon kasi mga junior usually. Ito yan sila, yung mga junior mice. So yung mga naghahanap dyan for laboratory, meron tayo dito. Mga fancy mice. So ayun guys, no? Again, no? Maraming salamat. Alis na kami. Ito na yung mga alaga natin. Ayan, ready, ready na yung mga yan. So ito mga, mga beetles talaga yung magdadala doon. Talaga matinding sigawan yan dito sa Casa Worms eh. Sigurado yan, dito yan magkakatalo-talo. Yung mga dala nating mais, yung matatabang mais yung dala natin, ano? Tabang mais yan, mga breeder natin na ano. So yun guys, let's go! Bye-bye! Lakwatsa na naman tayo. Saturday ngayon guys, Saturday buhay natin. Bye-bye!